Hello hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your Regress Mama Sigari Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of June three hanggang June nine for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit up bell for more videos of Direct. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages ay ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating maagilap tuklasin at bubulabugin natin? Angel spirit, please give me information po. Okay, so there's something guys with the devil card. Oh my god, there's something a toxic and negativity around you guys. No, there's something a black magic involved. Let's see. Additional messages. So there's a Four of Cups, no? Just being aware na mag-ingat ka na sa mga tinatanggap mo. Na pagkain, inumin, mag-ingat, maging aware po. Now, there's something the easy ones. Now, there's something a new project and new plans. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, na maaaring magbukas ng panibagong eksena sa inyo. There's something a victory with the Six of Wands na maaaring magtagumpay ka, you are on the spotlight. So, ibig sabihin, lahat nakatingin sa'yo. No? Lahat nakasubaybay sa'yo. No? Ikaw yung uh, mukhang role model o pinagtitinginan dyan sa baryo o lugar nyo. No? And there's something that out of sort. Now, there's something anxiety, sleepless nights. So, some of you guys, no? Nagkakaroon ka ng worries dito. No, pangamba. And there's something the Three of Cups, no? Especially with your family, with your friends. No? Kaya kailangan mag-pay attention ka dito. There's something happiness. What is the Devil card? There's a tower moment for major changes. Now, meron ditong gumawa, gumagawa ng hindi maganda sa'yo para sirain yung buhay mo, pamilya mo. Oh my goodness. What is the additional messages with the Four of Cups? Represent guys with a Ten of Wands, something burden. Now, either there's a relocation or, or something getting away from the situation. Na unti-unti ka rin dyan makakawala, na makakalayo dyan sa hindi maganda sitwasyon. Na basta bago mo tanggapin yung isang opportunities, uh, pag-isipan mabuti. Some of you guys makakapag-travel ka dito.
No, this is something guys with a World card, something trouble, success, accomplishment. No, yung bagong plano mo maaaring magdulot ng panibagong eksena sa'yo. No? And of course, there's something guys with a Magician. No, you're, kumbaga you're, um, kumbaga you're on the spotlight. At the same time, may mga bagay na ma-manifest mo talaga. No, ano man yung mga bagay na um, nakikita mo, no, maaaring uh, makukuha mo. No, ano man yung mga bagay na gusto mo mangyari, may isa sa katuparan mo. What is the Knight of Swords? Represent guys with a Death card, there's a something and ending and a new beginning. Matatapos na. No, yung pag-overthink mo, pagiging paranoid mo dito. No, yung matatapos na dito yung kumbaga hirap ka sa pagtulog, no, mga ngayon mawawala na yung worries mo at pangamba. Then of course, yung alinlangan. No stress. Now, there's a Five of Pentacles in reverse, something ng financial recovery. Makaka-recover ka na for financial loss. Now, at the same time, there's a Two of Swords ko. Kailangan mo mag-decision dito. No, kailangan mo ng final decision dito, guys. No? About this, the Devil. No, there's a Four of Pentacles, protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo. No? Huwag ka masya, uh, kumbaga sinasabi dito, pangalagaan at protectionan mo. Huwag ka nag, um, huwag ka tumatanggap ng kung ano-ano man, no, na alam mo makakasira sa situation mo. No, na kailangan, um, kumbaga maka, tuluyan ka makaalis at makalaya dyan. And there's a Eight of Pentacles, mag-focus ka, no, sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. At the same time, there's a Chariot with an action and movement. Magkakaroon na talaga ng changes and development. Now, with the power of God, ibibigay niya sa iyo mga bagay na what you deserve. And because there is something a Queen of Wands by confidence. So, kailangan lakas ng loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung pag-alinlangan. Additional messages. So, there's something the Sun card with a pure positive outcome. Na magiging maganda ka rin ang kalalabasan dito. Na magdudulot to sa'yo ng uh, parang paglilinis, no? Or parang makaka-recover ka na talaga about sa finance. Matatapos na yung pang, mga utang bayarin mo, hulugan, no? So let's see what is additional messages with the Devil card, because the Tower moment and uh, to observe with the um, outcome. Now, there's a Nine of Cups with the wish fulfillment, so matutupad yung mga pangarap mo. Now, huwag ka lang makikinig sa mga sulsul or mga buyo ng mga tao sa paligid mo. No? Dahil susubukan itong siraan. No? Susubukan kang sirain ito. Now, there's something that's set up with the happiness. So at the end of the time, magiging masaya ka pa rin dito. No? And there's something, the Moon card with the truth reveal. Ilalantad lahat ng katotohanan dito, walang maitatago. No? Kaya mag-focus ka lang at matutupad din yung mga bagay at pangarap mo. Especially sa travel. No? Kung gusto mo makipag, makipag-ibang bansa, makapag-ibang bansa ka. And there's a high five for lesson learned. Matuto ka na. No? Sa mga naging lesson or leksyon sa buhay mo. No? Unti-unti na magkakaroon ng changes sa development yan. No? Maaring makilala ka, no? You become an influencer. No? There's something the eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka rin. No? Makakawala ka rin dyan. No?
Let's see what is additional messages. With additional messages, guys. So there's a something, guys, within the, uh, the King of Pentacles, maging practical and secure ka. Na pagdating sa kung ano man yung mabagay ka, na meron ka, kailangan mo pangalagaan ito. No? Lalo-lalo na usapin sa finances and love life. So let's see what is additional messages tayo. Na pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Okay, let's see. About tayo sa finances and career. So there's something the Knight of Swords with the success driver na magtatagumpay ka. No? Magiging maayos ang iyong kalagayan at sitwasyon. No? Usapin pera, unti-unti na magbabago yan. There's a Page of Cups, listen to your intuition. Listen to your gut feeling. Ano naman yung tumatakbo sa isip mo, gawin mo yan. At the same time, there's the King Man, no? Baguhin mo na yung perspective, mindset mo. No? Kaya ka nagkakaroon ng delays and cancellation kasi yun, hindi ka nagpe-pay attention sa lahat na nangyayari. No? And there's a King of Cups. No? May devoted supportive person dito, maaaring gumagabay at sumusuporta sa'yo. And there's a Knight of Pentacles, mag, maaaring magkailangan mo maging secure. No? Maging practical sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? And there's the Eight of Swords. No? Napapalibutan ka ng toxic and negativities. No? Especially dyan, guys, no? Maraming taong lumalapit at maraming taong mga susubok dyan, no? It's a very toxic, guys. Maging maingat kayo at maging, um, tawag ito, maingat kayo sa pera nyo, sa pinaghirapan nyo. No? So let's see what is additional messages about sa love life. Sa love life, there's a Knight of Wands for slow and steady. No? Ibig sabihin nito, pagdating sa pag-ibig, makukuha mo naman yan. No? Unti-unti rin. Huwag ka magmadali. There's a Temperance with a perfect timing. Na makikilala mo talaga yung para sa'yo talaga. No? There's a Knight of Wands, tong konting tiyaga lang. No? There's a lovers talaga, no? Talagang meron talagang, um, kumbaga makikilala ka dito or maaaring nakilala mo na, nakakasama mo na. No, and there's something the, uh, the High Priestess for something hidden agenda or something uh, miracles or something unexpected moment. No, may mga biglaang pagbabago dito, guys, na hindi mo ina-expect. No? No, and this is something the Hermit card, something spiritual enlightenment. It's a God purpose guide, no? Parang nakita ko dito, this is something a deep soul connections, no? Maaaring, um, kumbaga, darating to dahil ayon sa kalooban ng Diyos. Parang may something na parang konektado ka with a karmic relationship. Na maaring nasa relasyon ka ngayon with a karmic relationship na puno ng problema. Na pagdating sa relasyon, love life, family, and health, no? Parang pagsubok to para uh, malagpasan nyo, no? Yung um, inyong nararanasan, no? Maaring twin flame and soulmate mo yung person mo, no? Maaring ma- uh, ma-turn into um, into deep soul connection. What is additional messages pagdating sa kalusugan?
So there's a something the Eight of Wands. Now there's a past communication, a past moment. Some of you, kailangan nyo na unwind. Na kailangan nyo ma-disconnect from the world. This is a Seven of Wands. Protection mo at pangalagaan mo ang iyong mental health. Na huwag ka nagpapaniwala. There's a Page of Swords, being curiosity. Alamin mo lang, alamin mo muna bago ka magpaniwala sa mga sinasabi ng mga tao sa paligid mo. Now, there's a Five of Swords, huwag ka magpaka-stress dyan. No? May mga taong lalapit sa'yo para kung ano-ano sabihin, o ganito ganyan, pero kailangan matuto tayong depensa at matuto tayong, kumbaga, umalis, no? Kapag alam natin itong kausap natin, wala namang sense, no? Na alam natin sisirain lang yung, um, yung, yung iniisip natin, no? There's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin dyan makakawala sa hindi magandang sitwasyon. At piliin mo yung mga taong kakausapin mo, no? No, yung mga taong, um, kumbaga, yung group of people, circle of friends, no? Kailangan mo ditong um, gamayan at the same time piliin lang, no? Yung taong pagkakatiwalaan mo. So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit, with a magical fairy messages and advices, and of course, a pick a card yes or no. Alamin na natin to, guys, so let's watch this. So let's see what is the magical fairy messages to represent what. With the magical fairy messages represent. There's a winter, ngayong winter season, maaaring masasagot na lahat ng katanungan mo. No, at the same time, this is something, ask for what you want. No, humingi ka ng gabay sa ating angel spirit, no? Ilapit mo sa kanya naman yung mga bagay na gusto mo. And of course, there's your children, some of you guys, no? Maaring, um, kumbaga may mga anak ka dito, maaring, kumbaga ito yung purpose mo sa buhay. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? And there's a be liquid. Mag-ingat ka sa mga nagbabalat kayo. No, sa mga nagpapanggap na concern. No, this is something in ego and pride. Alisin mo yung luho, bisyo. No, at the same time, this is something that guys with a limitation, with a fear. No, labanan mo yung takot at pangamba mo. Let's see what is additional messages with the synchronicities represent what? For synchronicities represent, there's a block. No, meron dito talaga naka-block. No, parang it's either binablock ka sa eksena para um, hindi magtuloy-tuloy yung magagandang eksena. No, there's a lot of blockages. And there's a communication na mag-ingat ka sa, sa pakikipag-communication sa mga tao sa paligid mo. Hindi lahat ng mga tao na o-openan mo ng mga information na hinaing, no, eh, kumbaga, is na dinadamayan ka, mamaya natutuwa pa yun sa nangyayari sa'yo. There's a sorrow. No, alisin mo yung mga pag-i-emote-emote, guys, no? Hindi siya nakakatulong, guys. No, yung drama. What is uh, additional messages with the synchronicities?
No, there's something and sorry, there's an apology, meron ditong hihingi ng tawad. Maging aware there's something in divine feminine, so maaaring you are also a Taurus na babae. No, or either you're dealing with a feminine dito. Now, there's something guys with a soulmate connection. Soulmate ka kayo na person mo. No, maaaring um, kumbaga siya na talaga yung makakasama for good. There's, there's something in everlasting promises. With an angel's messages, with a money matter. And there's an independence. No, dapat marunong kang uh, tumayo sa sarili mong paa. Don't depend on others. Ito yung sinasabi ko kanina. Na maraming mga taong lalapit sa'yo, mga sisiraan, sisiraan ka, or either, kumbaga mayroong mga sasabihin sa'yo para masira ka. Maging aware ka sa mga taong paniniwalaan mo. No? So let's see. Dahil sinasabi dito, manage money yourself, independence, guaranteed security. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung pera mo. No? Yung sarili mo. Now, there's a fourteen forty-one with the unique skills. It's time to of intense self-development, focus on your mind, on your craft. You already have what it takes to succeed, but practice make you a master. It's also served to find your true purpose. Leveling up in your career or business is no priority right now. So mag mag-focus ka no kung saan ka lalago. No, dapat alam mo sa sarili mo yung purpose mo. No, yung priorities mo. And there's a part of the light represent what? Ito, tulad ng sinasabi ko, huwag kang dumidepende sa mga sasabihin ng iba. Hindi ka magiging masaya. So let's see. Represent guys with um return to the heart, no? I breath to the light and return to the essence of soul. The present moment, its stillness, I calm and thoughts and focus on my heart, where my true light and greatest insights resides. Here, I find inner peace, reconnecting with the core of who I am. In the this quiet space, I reconnect with the divine essence with me. No? Ngayon, kumbaga bumabalik ka na at maaaring um, susundin mo na ang puso mo at intention mo. Ano ba talaga yung gusto mo? No, maaaring ito yung um, uh, kumbaga gusto mong maisakatuparan, magagawa mo na. No? What is the what lies beneath with the future? Parang sinasabi na deadma ka dapat sa mga sasabihin ng iba. Na huwag ka magpapakinig, huwag ka makikinig. No? Hindi lahat ng mga advices nila ay um, para sa ikabubuti mo. Yung iba dyan may sikreto palang mainggit sa'yo. There's a keeping your secret. Na manatili kang magkaroon ng sikreto sa buhay mo, sa sarili mo, lalo-lalo sa mga plano mo sa buhay. No? There's a shadow work represent what? Hindi mo kasi alam kung, kumbaga, yung pinag, pinagkatiwalaan mo, mamaya yan pala yung taong sisira sa'yo. Diba? What is a shadow work represent what? Represent guys with a re- relentless craving, consume eroding and habits. Addiction is a prison disguised as freedom. No, iwasan mo yung mga luho at bisyo mo. Yan yung mga bagay na makakasira ng situation mo. No, hanggang sa hindi ka na makalaya, hanggang sa mabaong ka na sa situation. Let's see what's the clarifying for love situation.
Clarifying for love situation represent what? And this is something a growth guidance, no? Nurture your roots to fuel progress and rise up beyond your dream. So see, may mga bagay dito parang gabay ito, no? Para matupad yung mga yung pangarap mo, ano ba, ano ba yung gusto mong mangyari sa buhay mo, no? Ano ba't pangarap mo, no? About sa sarili mo, sa pamilya mo, no? Ganyan yung kailangan mo tutukan, no? Para mabago na yung mundong ginagalawan. There's a clarifying for a life situation. For clarifying for a life situation represent what? And this is something to turn to page. Embrace new chapter with the curiosity, openness, paves the path of to wisdom. No, bibigyan ka ng mas maliwanag dito na pahina na maaaring magbukas ng panibagong chapter sa buhay mo. No, kailangan mong tanggapin ang panibagong eksena nito. Handa ka dapat matuto, no, sa likod nitong eksena nito. What is the yes or no pick a card? Alamin na natin to, guys. So let's watch this. Okay, with the pick a card yes or no, let's start with the number one. There's something you know. The sunset, it's time to conclude. No? Ibig sabihin dito, guys, no? Kumbaga, lahat ng bagay lumilipas, lahat ng bagay naglalaho, no? Lahat ng bagay nawawala, lahat ng bagay nagbabago. So, it's time na para um, buksan mo na ang isip mo at pananaw mo na hindi lahat ng bagay ay, um, kumbaga, mag, uh, mag-i-stay sa situation na yon, no? Para na para baguhin mo na yung nakagisnan at nakagawian mo. No, number two. Now, there's something you know again, thorns present handle with care. No, kahit anong pilit mong pag-iingat, kung talagang masasaktan ka, masasaktan ka. No, iwasan mo yung mga bagay na alam mo makakapanakit pa sa'yo lalo. No, kailangan mo umiwas sa mga bagay na alam mo magsisilbing komplikasyon sa situation mo. Number three, there's a no. No, not, not ready to get started. Plans aren't fully formed. No, hindi pa sa ngayon. Hindi pa ready. No, huwag ka magmadali. No? Kumbaga, antayin mo muna yung tamang pagkakataon, antayin mo munang humilim lahat ng eksena. So guys, this is a special gabay for the month of June three hanggang June nine for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the request. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na guma po na biyayang manong balik sa inyo. Maraming salamat guys. See you in the next video. Bye-bye and babush.